Pag sinabing kondisyon, kailangan makumpleto yung tatlo. Pag nabawasan ng isa, hindi ka na naobligahan magbigay ng zakah. Unang kondisyon, milkiya. Anong basa sa una?
Milkiya.
Milkiya. Sa likod, anong basa? Anong ibig sabihin ng milkiya? Kailangan yung kayamanan meron ka, pag-ari mo. Ang kayamanan ano at hindi sa magulang mo. Alam mo, meron kang lupain pero hindi naman sa'yo. Meron kang bahay, hindi naman sa'yo. Meron kang business, hindi naman sa'yo. Sa magulang mo, hindi ikaw ang naobligahan. Naintindihan ng milkiya? Ang milkiya, kailangan ang kayamanan ay pag-ari mo. Oh, pangalawa, nisab. Kailangan ang kayamanan na pag-aari mo umabot sa nisab. Yan yung ididetalye natin mamaya. Umabot sa nisab. Ang nisab, anong ibig sabihin ng nisab? Ito yung limit na inilagay ng batas ng Islam na kapag dumating na sa limit na yan, obligado na sa'yo magbigay ng zakah. Yan yung limit. Ibig sabihin, hanggat hindi umaabot yung dami ng pera mo, dami ng kayamanan mo, o limit ng pera mo, hindi umabot yan, hindi ka pa naobligahan magbigay ng zakah. Yan ang ibig, kailangan umabot doon.
Limit.
Oo, yan ang ibig sabihin ng nisab. Okay? Pangatlo, haul. Ano yung haul? Kailangan umabot dito ang isang taon. Pero hindi lahat ng kayamanan kailangan ng haul. Hindi lahat ng kayamanan kailangan ng haul. Ang haul, pag mahawakan mo yung nisab ngayon, hindi ka pa maobligahan ngayon. After 1 year pa. Kailan magsisimula pagbibilang ng isang taon? Pag hawak mo na yung limit. Pag nahawakan mo na yung nisab. Naintindihan? Nahawakan mo na yung nisab. So, naintindihan yung tatlo? Ang haul, after 1 year, hindi po monthly ang pagbibigay ng zakah. Haul, at yan po ay napagkasunduan po ng mga ulama na isang taon ang pagbibigay ng zakah at pag-uusapan natin ano ang mga kayamanan na obligadong bigyan ng zakah taon-taon. Ang hindi lang kasama dito sa haul ay ang mga pananim. Ang mga pananim. Yung pananim, mga pananim, ihiwalay muna natin. Okay. Unahin natin ang kayamanan noon. Ang kayamanan noon ay dirham at saka dinar. Dirham at saka dinar. Ang dirham, yan po yung silver. Yung dirham, yan yung purong, purong silver. Pakitaan ko kayo ha. Ganito po. Ang pera noon, ganito. Ito, ano to? Ito, bakal.
Bakal lang yan, bakal.
O tanso, o ano, basta ang mahalaga, walang halaga ito. Kumbaga, ang halaga lang niya, dahil binigyan ng halaga ng mga bansa.
Pero hindi mo maisangla to. Tama? Noon, purong silver ang pera noon. At purong ito po ang tawag sa para magkaroon kayo ng idea. Ang pera noon ay dinar o ginto. Silver, oo. Dirham or silver. Ito, ang bigat. Ito naman, 595 grams.
Ano yung una sab? 95 grams?
85. Ay, no. 85.
Dapat umabot sa 80 grams.
Okay. Ito gusto ko maintindihan ninyo. Ang dirham at saka dinar, hindi po yan ang tinutukoy yung dirham ng Dubai o dinar ng Kuwait, ha? Hindi po yan ang tinutukoy. Currency po ng pera yan ngayon. Yung iba, dito nila ibinase. Pero anong original? Alam niyo po paano natin nakuha yung 85 grams? Ang original, ang dinar doon, pag umabot ng dinar mo ng ilan? 20, may zakat ka na. Pag umabot naman ang dirham mo ng 200, may zakat ka na. Gusto ko maintindihan nyo ito. Tingnan nyo na mabuti mga kapatid. Oh, sa likod, makinig para maintindihan nyo. Tingnan nyo.
20 din.
20 na peraso ng ginto. 20 peraso. Pag umabot na sa 20 peraso ang dinar mo, may zakat ka na.
Ginto.
After 1 year. 20 peraso. Naintindihan? Ang dirham, 20 peraso na.
200.
200 pieces. Naintindihan? Saka ka naobligahan magbigay ng zakat. Pero ang tanong, mayroon pa bang dirham ngayon at dinar? Wala na.
Wala.
Wala na. Ang mayroon na lang ano?
Tinatago na.
Yung mga pera na lang, hindi yan ang tinutukoy.
Papel na ngayon.
Papel, pero yan ba ang tinutukoy noon o iba?
Hindi, yung tinutukoy noon, silver at ginto.
Ang tinutukoy noon na dinar at dirham, ginto at saka silver. Ngayon, ang ilan sa mga atin sa Pilipinas, correction lang sa kanila, kaya nila binigyan ng zaka ang umabot ang pera niya ng 3,000 pesos dahil dito.
Ah, ginagamit nila yung
Mali yun.
ginawang
Kaya yung iba, sabi nila, pag umabot na ito sa 3,000 pesos ang pera mo, may zakat ka na. Naintindihan? Which is mali yun. Bakit mali? Kasi kinuha nila itong original niya, 20 dinar at saka 20 dirham, na iba, na kukunin mo doon sa dirham ng Dubai at dinar ng Kuwait.
literal. Okay.
Kasi kung yun ang ibabase mo dito, eh talagang 3,000 pesos may zakat ka na.
Oh. Kahit ang pinakamahirap sa atin, meron yan eh.
Magkakaroon ng zakat. Bakit? Magkano ang dinar, magkano ang dirham? Ang dirham katulad din ng real. So 200 times, ano, nasa mahigit ko ng 3,000 pesos.
Oh, 3,000 pesos.
Ang 200 dirham, nasa 3,000 pesos. Hindi naman yun ang tinutukoy dito. Kaya nga sa Pilipinas, pag 3,000 pesos ang pera mo, may zakat ka na.
Ito.
Naintindihan? Sabi nila may zakat ka ng 3,000 pesos. Ang hindi nila alam, dito nila binase.
Maipon ka ng 3,000.
Mali yun. Dahil ang tinutukoy natin sa dinar at sa dirham, ano? Purong ginto at purong silver. Naintindihan? At dahil wala na pong silver at wala na pong dirham ngayon, anong gagawin natin para makuha natin ang nisab?
Bobay. Ayan, timbang.
Titimbangin natin yung
Timbang na. Ginto.
dami niya. Nung tinimbang, 20 pieces lang naman, 85 grams ang bigat. Nung tinimbang natin yung 200 pieces ng dirham, 595 grams, marami-rami yun eh. 200 pieces eh. Ngayon, pagkatapos natin makuha yung timbang ngayon, kasi ang ginto at saka silver ngayon, hindi na siya pera. Kundi, tinitimbang na. Tama? Alahas na siya. Kaya naman, kapag mayroon kang alahas na ginto na umabot sa ilan?
85.
85 grams, may zakat ka na.
Gat na yung zakat.
Ang dami.
Intindihan.
Naintindihan?
Ang dami nun, no?
Kapag umabot ang silver mo sa 595 grams, may zakat ka na kasi nakanisab ka na eh.
Nisab. Napapasok ka na sa nisab.
Pero hindi ibig sabihin na may 20 dinar ka ngayon, may zakat ka na. Yun ang pag-ibahin ninyo.
Literal yun.
O, naintindihan? Hindi ang 20 na dinar Kuwait, may zakat ka na.
Kuwait.
O 200 dirham Dubai, may zakat ka na. Hindi po yan ang tinutukoy.
Hindi na binabasa niya.
Naintindihan? Yung iba, gano'n ang pagkaunawa ng ilan sa atin, at sana ay maituwid yung paniniwala nila na yun. Na pag umabot ng 3,000, may zakat na.
Sabi, nagtanong nga dito, magkano daw zakat ng 3K?
Yung bigat na,
Walang.
<laughs> Wala.
yung bigat na.
Bigat yun.
Kakasabi lang mo.
Walang zakat ang 3,000 pesos.
Kasi sa
Walang zakat.
Maliit pa yun.
ginto, yung value ng ginto sa
Maliit yun.
Maliit pa yun masyado, 3,000 pesos.
amin, yung 1 gramo, 2,500.
Wala pa yun sa 1/4.
Isang gram pa lang yun.
Yung gram, isang gramo lang.
Isang sakong bigas lang yun.
Naintindihan? Walang zakat ang 3,000 pesos.
Walang zakat.
Naintindihan? Ang 3,000 pesos, 10,000 pesos sa kasalukuyan, walang zakat. Mamaya kukunin natin dito ang mga tanong ng mga kapatid natin, mga OFW, mga empleyado, mga negosyante, kung pwede na ba silang magbigay ng zakat o naobligahan na sila. Dito natin malalaman. Kasi dito natin ibabalik eh. So balik muna tayo sa alahas at pinanggalingan ng ating zakat. Ang pinanggalingan ng ating zakat galing sa dirham at saka dinar, silver at saka ginto.
Silver.
Kaya pag umabot ang ginto mo sa 85 grams, mayroon ka ng zakat.
Obligado na
Obligado na magbigay kailan?
Isang taon.
Haul, after 1 year.
Taon.
Haul, after 1 year, hindi po monthly. Naintindihan? At wala pong zakat na monthly. Walang zakat na monthly. Sabi ng mga OFW, buwan-buwan ba ako magbigay ng zakat? Sino nagsabing buwan-buwan?
Sa kondisyon, no? Walang dalil, wala pong katibayan na ang pagbibigay po ng zakat ay monthly. Ang pagbibigay ng zakat ay idha hala alayhi al-hawl. Hawl, hawl, ibig sabihin ng hawl, yearly. Hindi monthly, hindi every sahod. Pero pwede ka mag-advance. Pwede ka mag-advance kung umabot sa nisab, pero hindi obligado. Ang obligado ay yearly.
Yearly.
Yearly. Naintindihan?